Ayun, nakabit na. Ayun, malapit na.
Natutuloy.
<laughs> Sabi niya, kaya ko to, kaya ko to.
Natutuloy. <laughs>
Talaga grabe yung focus niya. O yun, nasara naman. <laughs> Nasara na.
Tingnan mo.
Oh, okay na? <laughs> Okay na.
Baliktad yan, di ba?
Oh, baliktad. Pero yan ang gusto niya. <laughs>
<laughs>
Oh, gusto niya ganyan. Oh.
Ano ka, boksingero?
Para daw siyang dinosaur daw siya.
Dinosaur.
Ah, dinosaur. Kulangot ka.
War.
Oh, roar.
War.
Para pala siya daw dinosaur.
War.
Roar. Ay, kasi. Mm.
War.
Or dinosaur na daw siya ngayon. <laughs>
Hindi yung pang dinosaur, Leewon, pang kabayo. <laughs> Yung isang straight.
Ayan, oh. Oh. Mm.
<laughs> Pang straight lang yung tinginan.
<laughs> Ah. Mm.
<laughs>
Ang galing. Matanggal kaya niya yan? Ah, matatanggal. Mm. Talagang hindi naalis, no?
Four.
Dinosaur daw siya. Wow.
Hirap.
Dinosaur.
Mamaya, butil-butil ang pawis niya, ano.
Dinosaur. Dinosaur. Dinosaur.
Dinosaur. What?
War.
Oh, roar daw.
War.
Ang ganda sa kanya yung ano, damit ko.
War.
<laughs> Ano, yung uh, pinapitting.
War.
<laughs> Roar.
War.
Okay na?
Baka C E O dyan.
<laughs> Kala mo ano na, C E O ng skincare na ano yung parang aatin sa meeting ng ano, mga influencer.
<laughs>
Pero nakapangkabayo sa ano, Santa Mesa.
Pang straight na tingin.
Uh, pangkalesa.
<laughs>
<laughs> Happy siya. Oh. Yan yung tawa niya pag satisfied siya. <laughs> Proud. <laughs> Uh.
Pero, pero napapansin niya may kakaiba. <laughs>
<laughs> Ay, parang hindi ako makatingin ng ayos dito. <laughs>
May kakaiba.
Tingnan natin yung iniisip niya. Ano kaya iniisip niya bata?
<laughs>
<laughs> Okay? Tulala, oh.
Parang may mali.
<laughs> Mali talaga, baliktad eh.
<laughs>
Mm. Tuloy lang ang buhay.
Okay na to.
Grabe kalat oh. Mm. Pag ikaw na ano dyan, tinan mo ka ah.
<laughs>
Oh, dinosaur na naman siya. Tingnan mo naman oh. Tingnan mo oh. Yung mga wala pang, hindi pa ako nakaka-order ng ano. Oh, charan.
Ano yan, tambak muna.
Oh. Gusto ko na nga ipadala yung ano eh, itong box kasi lalaki na yung anak ni Kevin, di na <laughs> nagagamit yung ano. <laughs>
Nakakaupo niya yata yun eh. Ilan taon na ba?
Five months pa lang eh.
Ilang taon na ba yun?
Five months.
Ilan?
Five.
Ah, pwede may two months pa para kumain.
<laughs> Hindi, six months pwede na yan eh.
<laughs> Eh sabi ay five, ma- five months ba siya?
Oo. Six months si Leewon, kuma-, pinaano ko na yan ng ano eh, apple na ano, yung pinakuluan ko na apple.
Ah, next month pala kumain.
Yung mismong apple lang, yun ang kinakain niya. Walang Cerelac, Cerelac yan si Leewon eh. Lahat puro ano, apple, tas kanin. Yung kanin ng powder, powder, rice powder na ginawa kong lugaw.
Pata. Um, ay, ano to yung am yun, di ba? Ay, ang tag...
Rice powder, parang rice na ano, giniling na kanin.
Yun yung pinapakain ko kay Sanjan dati. Ano ba tawag doon ay? Yung giniling na bigas.
Yun nga, yun pala, biniling na kanin, sabi ko eh, giniling na, giniling na bigas pala.
Yan, tapos si Tia, ina, maganda rin yun eh, inahalo yun sa dede ni ano dati, Oppo.
Ah, hindi ko inalo, pero pinap-, yun ang pinapakain ko. Pero ang mas, yun lang pinasimula ko pala. Tapos sunod nun, apple na. Puro apple na siya. Diba nung ano, the apple ano?
아부.
Apple? Ay, kakain ka nga pala, nakalimutan ko.
아부.
Apple na, asan na yung ano mo? Ap, asan na yung ano? Ano nga yung sabi ko?
일로. 자요.
Ah,
Oh, puro apple na yan, so. Yung apple na, asa yung, yung ano lang.
자요.
Nakita ko kasi sa YouTube yun, yung maganda daw. Asan na yung stand? Masarap pa naman yung Cerelac, di ba? Masarap. Kaya lang marami daw sugar yun.
binibili na nga yun ng mga matatanda na eh.
Masarap nga eh, kasi yun eh. Kahit ako gusto ko yun eh.
Lalo na banana.
Masarap.
Pero pa ako pinapakain kay Sak dati, ano, salad yung ano niya flavor.
Mm.
Masarap din.
Eh, kaya nga lang sabi, diba, maano, maraming sugar yun.
Ano kasi
Kaya kasi mara masarap. Kaya masarap, ah, syempre, lalagyan nila ng <clears throat> sa palagay mo.
kaya kaya pala ang taba ni Sak ng baby.
Oo, ma ganun. Mm. Eh, si Leewon, puro, buti na lang, at least kahit pa paano, fruits naman yung kanya.
I could stop.
Eh, yung sugar, natural. Kaya ngayon, kahit di mo pakita ng candy, walang problema.
Yeah.
Si Leewon kahit,
Si Sak
One.
kahit wala, ha?
ano, hilig sa candy.
Ha?
Si Sak ang hilig sa ano, yung maaasim.
Basta wag madami.
Swing that.
Bibili ng berry.
Si ano,
What is that? One.
seventeen. Umorder ako ng tatlong Durabox.
Seven.
Durabox, Durabox.
Get.
At ito ay sandals. Tsinelas. Na mataas ang takong. Five. Five inches ba? Five inches ang takong. First time kong mag-order ng ganong kataas. Wait lang ha, Leewon, nahugasan mo kita eh. Ay, ayaw mabukas. Buksan ko na lang ng ganito. Tingnan ko kung ano. Sinelas lang to na ano, ano ta dyan? Wedge. Hmm.
Five, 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 two,
Nag-alala ko kung baka hindi maano. Hindi siya mailakad ng maayos. Ay, ang ganda niya. Kaya lang. Taas! Five, five inches ba naman?
No. No. One. Ah, ow.
Ganda.
No. One. Ah, ow.
Lagyan natin ng tsinelas.
Oh.
Tiyan tamtakan. Ano ba yun? Ta ay, ang big. Ay, ang taas. <laughs> Nakakailang maglakad. Ala. Dapat pala mas mababa-baba. Mas parang ang laki. Ano na to, thirty-seven. Grabe naman taas niyan. Ay. Oh, hindi na ako ilang. Dapat pala mas maliit. Yung manipis, maliit na. Dapat. Pero kung sanay ka naman, masasanay. Ito. Dapat pala mas mababa. Parang hindi ako mailang. Taas ko! <laughs> Kainis. Pawis na agad yung paa ko. Sobrang taas. Dapat pala mga ano lang, two inch. Dapat yung mga ano lang. Ganito lang kataas, oh. Ganyan. Buksan na natin ang... Ay! Kaiwan kasi. Lumeps. Buksan ko lang isa. Ba't makabukas ang cutter? Yo. Ang taas mo. Pala yung black na lang nga. Sisi. Chibi, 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 chibi. Chibi, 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 chibi.
Yeah. Kaya na. Six. One, two, three, four, five, six. Alright. Punas din lagay ng damit. Mamaya na nga. Hugas ko muna sa dito. <laughs> Swimming pool na lang po ang kulang. <laughs> Ay, ay, ready na oh. Mm-hmm. Ready na ang Bingbing sa swimming.
No. No. Mm.
Recognize this grammar. 으면 안 되다. 여러분, do you guys recognize this grammar from beginner level? 가면 안 돼요. 만지면 안 돼요. 가면 안 돼요. 뭐죠? 이거는 it's an expression of prohibition, right? So it can be expressed as should not, right? Should not. You should not do this. You're not supposed to do this. 이런 뜻이거든요.